Hello, what's up again mga ka-viewers, mga ka-master. Dito kami ngayon sa, papunta kami ngayon dito sa Diwata Pares Overload mga ka-viewers. Yan, hindi muna tayo nagbukas sa ating shop. Ayan, papunta na, malapit na kami dito sa Diwata Pares. Ayan mga ka-viewers, ayan po yung ayan, pisto ni Diwata Pares. Ayan, napakadami ng tao mga idol. Ang sabi nila ay, ayan mga idol, walang kumakain.
Wow.
Napakahaba ng pila mga idol. Nakita niyo yan. Ayan mga idol, pipila tayo sa ayan. Ayan, nakita nyo mga idol, napakahaba ng pila. Ayan, alas 5 na to ng hapon mga idol. Ayan.
Ito pala yun.
Yan mga lodi, nakita nyo naman yung pila. Halos hanggang sa labas mga lodi. Ayan. Ayan mga lodi, nakita nyo naman yung mga kumakain. Halos nakatayo sila, oh. Sa sobra dami ng tao. Ito po yung parking nila sa mga motor mga idol. Yan. Yan mga lods. Yan, dito po nakalagay yung kanilang pares. Yan, dito naman yung pila sa chicken. Ayan mga idol. Yan mga idol, ay wala po dito ngayon si Diwata mga idol. Yan po yung bahay niya. Yun po yung bigay ni Ma'am Rosmar. Yan mga idol.
Wow.
Lapit ka.
Yan mga lods, ayan po yung chicken ni Ma'am Diwata. Yan mga lods, nandito tayo ngayon sa pila mga lods. Ang pila kasi ngayon mga lods ay isa na lang, hindi tulad dati na magkaiba ang pila sa overload pares at saka chicken.
Hindi tayo
Ngayon mga lodi ay one line niya yung pila mga lodi. Ayan. Sa chicken ni Diwata at saka sa pares overload, isa lang yung pila ngayon mga lodi. Ayan. Yun, mayroon pang ayan, si Kuya naka-live. Ayan, tas dito po linuluto yung chicken ni Diwata. Ayan.
Okay lang.
Yan mga lodi. Yan, shout out sa mga ating viewers. Yan mga lodi, yun po yung pila natin. Ito po yung mga gasol niya mga lodi. Yan, nakita niyo na mga lodi kung gaano karami ang kumakain mga lodi. Nakita nyo, halos nakatayo yung mga tao. Yan, what's up again?
Hindi yun, maingay. Ang daming tao.
Lalo na paggabi, no? Ang dami pila.
Hanggang gabi tayo.
Paggabi, ang dami pila.
Parang ano ata to? Kilo ng chicken.
Hindi, diretso na to. Andun yung ano eh. Laki ng chicken.
Ayan mga lods, what's up again? Nasa pila pa rin tayo. Yan, halos 30 minutes na kami nakapila mga lods. Yan. Hindi pa kami nakarating dito sa Chicken Joy mga lods. Yan, napakahaba pa rin ang pila. Yan, inabot na kami ng gabi. Yan mga lods. Yan, nakita nyo. Napakadami ng kumakain mga lods. Yan. Yan mga lods, ang teknik pala dito kapag nakakuha ka na ng foods ay bahala ka na kung saan ka upo. Yan, hanap ka ng misa, lamisa. Yan, meron ditong lamisa na nakatayo ka lang, yan. Walang upuan, yan. Makita nyo mga idol. Lahat ng kumakain halos nakatayo. Meron naman may upuan sa kabilang side. Yung kabilang side naman mga lodi ay lahat sila ay nakatayo. Ayan mga lodi. Ayan naman mga lodi, ayan sa tapat, ayan po yung Encanto Pares. Ayan po yung kalaban ni Diwata. Ayan, nandun lang po sila sa gilid ng, yan sa may kalsada. Yan mga ka-viewers. Yan po yung Encanto Pares. Yan. Yan. Halos kunti lang ang kumakain ngayon sa Encanto. Lahat dito po kay Diwata Pares. Ayan mga lodi, nakita niyo yung mga kumakain.
Wow.
Yan, yun po yung kalaban niya. Nasa kabilang kalsada lang mga kalodi.
Wala si Diwata. Wala.
Ayan mga lodi, naka-order na tayo. Naka-order na rin tayo ng barbecue at saka Chicken Joy ni Diwata mga lodi. Ayan mga lodi, in-order na natin yung dalawang yan, Chicken Joy at saka barbecue and rice. Yan, dalawang pares sa only rice at soft drinks mga lodi. Ayan.
Ba't lumipat kayo?
Tikman na natin mga lodi. Let's do that.
Okay lang, okay lang. Sige lang. Iniipit niya eh.
Ano sa baba?
Yummy! Pengi ako ng ano, laman, onte.
Ayun pa.
Okay na.
Yummy!
Ano lasa na ito?
Yummy!
Chloe, tanda mo yung lasa ha. Ipapatikim ako bukas sa'yo.
Ha? Tanda mo sa akin.
Yun.
Favorite ko.
Atin yan.
Kamay kami lang. Sabi ang ano natin.
Yung.
Wala.
Siyempre, timplahan mo.
Pero kung malapot pa, masarap. Masarap. Kung malapot pa.
Magkano sili?
Ayoko na. Yummy! Yummy! Daming kanin. Daming kanin.
Sabi mo, unang naluto eh. Ayun na, Bert. Paspasan mo. Parang madali lahat. Ang luto.
Kaya may magtatakbo dito.
Meron na yung nakaabang. Meron din.
Ano ka? Papabalot.
Yummy!
Ibigay na lang.
Bata, kanina.
Madali. Ano madali yung luto?
Okay naman sa amin.
Hindi luto. Hindi masyado luto sa loob. Wala.
Yummy! Hinog pa?
Akin to?
Oo.
Hoy, ubusin mo yan ah.
Ang dami. Busog na. Busog na, ang dami pa namin kanin.
Yun, chicken pa rin. Chicken. Chicken yung Gagi.
Solved din pala.
May babayaran ka daw pag na hindi mo naubos to.
Kaya nga nagkamay ako eh. Para masarap kumain eh.
Leftover.
Kung hindi ka magkamay, wala eh. Hindi mo mapipil.
Uy, wag ka, ikaw ang puro ka.
Kabila.
Busog na ako. Busog na ako.
Hindi ko lang kasabali ko. Ayun yung sinusundan natin kanina. Lupit natin.
Ano?
Kapli yan.
Oo. Aba, hindi.
Ito pa yung kain.
Oo.
Wow, walang upuan.
Buhay pa, buhay pa.
Yan mga lodi, mga kamaster. Yan, makita nyo naman yung nguya ko. Kung hindi yan masarap mga kalodi ay hindi ko po yan malulunok. Yan. Sa mga nagsasabi na hindi masarap yung pares ni Diwata o Chicken Joy mga kalodi, hindi po yan totoo mga kalodi. Nakita nyo naman, napaka dami ng tao dito, napakadami ng kumakain. Nakita nyo, kung hindi masarap yan ay wala nang kumakain dito mga kalodi. Yan. Makita mo naman yung
May tatlo pang
Makita naman yung mga tao mga kalodi, halos yan, nagkuumpukan sila.
Lang ang bukas.
Yan, makita nyo iba nakatayo. Yan. Yan mga lods.
Hiningan mo.
Yan mga lodi, tapos na kami kumain para walang sayang. Ang ginawa namin ay yan, inipon namin yung mga tira-tira. Yan, pati yung kanin ko na hindi naubos. Yan, uwi natin to. Yan, pati yung pares. Yan mga lods, pwede pa to sa aso o kaya sa pusa mga lods. Yan. Sobrang daming serve mga lods ay hindi ko halos maubos mga lods. Yan. Sulit yung overload ni Diwata. Yan.
Lagay mo dito.
Fuck it, what they doing, keep on.